Yan, ikaw na. Unbox mo na.
Galaxy Z Flip 6 po. Naka-sealed unit naman, sir. Open ko na po.
Sige lang. Kasi sisend ko yan doon sa samsung.com. Required nila? Ba't ganun?
Para makasigurado lang, sir, na Hindi naman po.
Binili? Hindi nakaw.
Para if
<laughs> Ay, wala na pala siyang charger. Ay, lugi ako. Papadala ko sa charger tapos wala ko charger.
Sir, tanggalin ko po yung film.
<laughs> Okay.
Kasi kailangan.
May screen protector siya, wala. Saan pwede magpalagay?
Sige, sir. Paano na lang namin. Hydrogel. Hydrogel po ito. Hindi, wala kami.
Oo, hindi pwede yan ng iba. Kasi yun lang talaga.
Samsung Galaxy.
Buena mano ata ako.
Po, sir. Bale, sir, tatanggalin ko lang yung film niya sa likod.
Sige lang, kasi papa-hydrogel na nga. Naku, hindi ko pa maaano yan.
Ano ko lang po sa wifi.
Ah, sige. Okay na, unbox na. Okay na, pwede na ta. Stop ko na ta. Okay guys, bago ko simulan itong trying hard na tech review ng Lola, hindi naman kasi tech reviewer ang Lola, eh kudos at saka shout out nga pala sa mga magaganda, sexy at gwapo, machong mga staff na nag-assist sa akin sa Techno Kid SM Sucat. Stay happy, stay healthy, and stay strong. At sana marami pa kayong benta dyan at marami po sana kayong ma-assist na maging satisfied na mga customer dyan. Okay, pero ha, yung relo ko, huwag kalilimutan, paki-message ako. Thank you! Okay guys, so nakita nyo na nga nag-unbox na kami doon sa mall nitong bagong cellphone na binili ko kasi yung mga ginagamit ko pang vlog medyo puma 5 and 7 years na. And aside from that, meron ang Samsung lang kasi ang merong trade-in package. Kumbaga baga, pwede ka mag-trade-in ng old phones mo sa kanila, lalagyan nila ng presyo. Tapos ile-less nila doon kung ano man yung gusto mong bilhin na Samsung items. Yun nga lang, yung mga high-end lang ata yung may pa-trade-in sa kanila eh. Kasi nagtanong ako doon sa mga, kasi balak ko talaga eh, medyo mura lang din na cellphone. Tapos iti-trade in ko kaso parang hindi ata lahat ng available unit pwede sa trade-in. Ang pwede lang yung medyo mga high-end ng konti o kaya mga mid-range. Eh, so napilitan na ako. Sabi ko, bakit ako magmi-mid-range? Kasi same form factor, para na namang tiles, <laughs> para na namang ganun, di ba? Yung parang ang tawag na bricks na ganon. Eh, same form factor. Kaya sabi ko, I might as well. Sabi ko, try ko naman. Anyway, matanda naman na ang lola. Try ko namang bumili ng kakaiba, yung hindi parehas na form factor. So, eto na po ang nabili ng lola. Ayan. O, huwag niyo intindihin yung ano, screen protector. Pinalagay ko na yan kasi hindi ko gusto yung mga glossy na screen protector. Kaya, matik yan pag bumibili ako ng cellphone. Matik, palit kagad yung screen protector, tapos binibilhan ko kagad ng case. Kaso, hindi pa dumadating yung case na binili ko para sa kanya. Ang pangit kasi ng mga nasa mall, eh, hindi ko gusto. So, bumili ako sa online, padating pa lang siya. At the same time, ito rin, pinalagyan ko na rin ng screen protector. Nako, malong screen protector ay nabot din ng 1K kasi jelly something siya. So, mas ano siya, mas desirable siya kaysa doon sa malulutong na screen protector na yung pag tumatagal ka, katupi-tupi mo, lumulutong yung mga gilid. Ito hindi kasi jelly ito. Kaya favorite kong screen protector ko ito kahit medyo pricey, eh yan talagang pinapakabit ko sa aking mga cellphone. But anyway guys, Kaya ko to binili kasi hindi ko pa alam yung mga specs nito. Actually, wala akong idea sa specs na to kasi wala akong <laughs> balak bumili ng gantong form. Pero meron naman ako kasing Phantom B Fold. Ngayon, itong Phantom B Fold ang ginagamit ko sa pagva-vlog nito. Ngayon, eto naman, binili ko to kasi sabi ko nga para maiba lang. So tingnan nyo guys, oh, kaya ako <laughs> napabili kasi ang ganda, di ba? Para na rin siyang iPhone. Dapat talaga iPhone din ang bibilhin ko eh. Kaya lang kasi parang ang konti lang ng difference sa iPhone 15 ng iPhone 16. Kaya sabi ko, naku, baka umiinit na naman to, tsaka baka problematic na naman. So, eto na talagang binili ko, Samsung Z Flip. Bale, nung binili ko to, medyo pricey. Alam nyo na, julog-julugan. <laughs> Inabot din siya ng 7,000, 70K plus. Pero may kasama naman na siyang Galaxy Watch. Yung Galaxy Watch, hindi pa namin nakuha kasi ang sabi sa amin doon, babalikan namin yon after 1 week or i-message daw kami kung available na yung Galaxy Watch. Pero nakapackage talaga. Pero medyo nagsisi ako noon eh. Kasi alam niyo ba, although may mga freebies din silang binigay sa akin, pero pag pumunta kayo sa Samsung mismo na page, yung talagang official Samsung page sa Philippines, ang daming freebies, may earbuds pa, and et cetera, et cetera. Tapos nandoon yung gusto kong kulay, yung black. Kaya lang sabi ko, it's okay. Kasi ang hirap din naman ng mga delivery-delivery, eh mas maganda na rin, nandiyan dyan lang, nakikita mo na i-inspection mo kaagad kasi padadalan ka, tapos all the while, may mangnenenok pa sa delivery o kaya eh, sira yung mapadala sa'yo dahil hindi mo naman mai-inspection. Kasi kahit gaano pa kadami yung freebies nun, sandali. Hindi ko binili at mas choice kong bumili sa mall. So eto na nga, dahil nakapag-trade in ako, nabili ko siya at natuwan-tuwa naman ako talaga sa kanya. Alam niyo kung bakit guys? Kasi una, sinisipat-sipatan ko na to, tsaka yung Z Fold. Sabi ko, ay, parang it's okay na kasi ang tagal-tagal naman na nung nilang gumagawa nito. Kaya lang na-disappoint ako dati sa Z Fold. Actually, hindi Phantom B Fold ang bibilhin ko. Dapat talaga ang bibilhin ko Z Fold 5, di ba? Kaya lang masyado akong na-disappoint kasi, Diyos ko day, ang tagal-tagal na nilang gumagawa ng folded, pero kitang-kita mo pa rin yung linya sa gitna. Aside from that, pagka tinupi mo siya, may nasisilip kang ganun, as in, ang laki-laki nung nasisilip, makikita mo yung tao sa kabila. But this time, mas maganda at mas maayos na yung gawa nila. Dahil hindi na siya ganun kapansin-pansin yung tupi sa gitna. Although, medyo kapag ka-glossy ito, medyo kita pa rin. Pero sumasabay na rin siya doon sa mga gitna o sa mga tupi ng mga bagong cellphone like itong Phantom. Itong Phantom na ginagamit ko, halos hindi mo na makita. Yung Honor, yung Xiaomi, halos wala nang makita. Pero si Samsung, although hindi masyadong kita dito sa akin, dahil may mamantika na, <laughs> hindi masyadong kita dito sa akin kasi napag-alaman ko na kapag pinalitan mo siya ng ano, yung matte finish na screen protector, halos hindi mo na makikita yung pinakaguhit niya sa gitna. Pero kapag ka-glossy, medyo meron pa rin, pero hindi na ganun kalala. Ay, halos hindi mo na nakikita, pero hindi nga lang kasing ganda nitong kasing ayos ng nitong sa Phantom B Fold kasi itong Phantom B Fold halos talagang hindi mo na makikita.
Tapos tinignan ko rin yung Honor, hindi mo na rin makikita. Pero ang habol ko naman kasi dito, yung super cuteness niya. Ay, at the same time po, tingnan nyo, hindi na rin siya masyadong nakikita yung tao sa kabila. Meron pa ring maliit na butas, pero hindi na ganun katindi yung makikita mo yung tao sa kabila. Medyo may liwanag lang, parang liwanag sa dulo ng tunnel, parang ganun lang. Kasi tingnan nyo naman guys, oh, ang cute-cute niya, di ba? Tingnan niyo yung form factor niya, para na siyang Nokia. Aluminum frame daw ito. Hindi, parang titanium nga, sabi nila sa akin eh. Pero hindi pa kasi ako nanonood ng mga video. Ginamit ko lang siya. Ayoko manood ng mga videos tungkol sa reviews nito para hindi naman ako maging bias, di ba? Pero alam nyo, sa totoo lang napabilib niya ako. Kasi bukod doon sa mga dinescribe ko na, marami pa siyang nagagawa, guys. I guess this phone was really created for vlogging. At dahil dyan, eh, i-discuss ngayon natin yung mga nagustuhan ko sa kanya. O, unang-una nagustuhan ko sa kanya yung form factor niya. Kasi tingnan niyo, oh, alam niyo yun, di ba? Galing ako sa mga <laughs> cellphone na matataba. Tapos, ang liliit ng screen. Alam niyo kung ano yon? Yung Nokia. So, para akong I was taken back sa history, di ba? Parang bumalik tayo sa nakalipas na, ay, ang liit-liit ng cellphone mo. Pero fully functional din. Ayan, oh. Actually, hindi naman siya fully functional dito sa harap. Pero may ilalagay ka na application sa kanya para mailalagay mo na. Teka, tingnan, pakita ko sa inyo, ha. Kapag ka wala application na yon, ang makukuha mo lang, yung mga yan, yan. Yung mga yan. Naku, ang labo na ata. <laughs> Yung mga yan. Pero kapag ka naglagay ka ng application na yon, makukuha mo na rin itong mga application na to. Wait lang ha, linisan natin, baka lumabo na eh. Medyo nagkaroon siya ng ano. Ayan, ayan natin, ayan. Ayan. So makikita mo na itong mga application na to. Kailangan mo yung ano na yon, kailangan mo yung app na yon i-install sa kanya. Well, libre lang naman at saka galing din sa Galaxy App Store. Ano nga ba yung ano na yon? Yung app na yon? Wait lang ha, hahanapin ko ha. Ayun, nakita ko na guys. Ang tawag sa kanya, ayun ba ito nag-autofocus ata to? Ang tawag sa kanya, Good Lock. Good Lock. I-install nyo lang yon, tapos sundin nyo lang, i-follow nyo lang yung mga instruction. And then, yung cellphone nyo, kung ano yung apps dito, pwede nyo na rin magamit dito sa pinakamaliit na kanyang display. At wag ka ha, kahit maliit siya, bongga pa rin siya kasi talagang makikita mo talaga kung ano yung mga apps na yon. Pero yun nga lang, yung ibang apps, syempre maliit ito eh. Hindi naman siya mag-a-adjust kasi hindi pa naka-ready yung ibang app para sa kanya. Pero by this time, nagagamit ko yung aking Facebook. Ayan. Ay, ha? Ching, ayan. <laughs> Nagfe-facial recognition yung ano kay, kaya ayan parang pero Facebook yan <laughs> guys ha. Nakakapag-check ka na notification, lahat, lahat, lahat magagawa mo. Tapos yung Messenger mo, pwede kang sumagot din dito. Tapos yung kung meron kang Chrome, yan. Pwede ka ring mag-search dito. Kahit hindi mo na nga siya buksan, yung mga laging araw-araw na ginagamit mo, pwede mo nang TikTok nga pala, pwede rin. Ah. Oh, TikTok. Ay, nako, baka maano tayo. Lahat, lahat, ayan, TikTok, oh. So, lahat ng mga yan, pwede mo nang magamit dito sa front facing.
Kahit na hindi mo siya buksan. At nakakatuwa kasi for example, nasa lugar ka na medyo, alam mo na, delikado, para grip na grip mo yung cellphone mo. Unlike yung pag naka-open na ganito, di ba? Medyo, pwede pang, di ba, ganon. O, hindi ka masyadong matatakot kasi yung cellphone mo, ay nako, o, sige, subukan yung kunin, di ba? Eh, since matanda ng lola, di ba, bonggang-bongga para sa akin to. At saka nga, nakaka-retro nga. <clears throat> Nakaka-throwback doon sa mga Nokia times. Kaya tuwang-tuwa ako dito. Kahit nga yung Apple, di ba, yung unang labas, maliliit talaga ang mga cellphone. Kaya cute na cute talaga ako sa kanya dahil yung vibes ba, yung vibes na feeling na yon na nararamdaman ko. Bukod doon, meron na siyang IP protection. Sabi sa akin doon sa ano, pwede na siyang kahit papanong mabasa at saka pwede na siyang kahit papanong may dust protection na rin siya. Kaya hindi na siya masyadong delikado. Kaya hindi ako natakot ng bumili. Dati kasi, katulad nitong Phantom V Fold, medyo alanganin ako itong medyo basain kasi alanganin ako na makita kung ano ba, kung meron ba itong dust proof at saka waterproof. Pero okay lang naman kasi as tablet lang naman, tsaka muraita lang naman ng bahagya itong ano, Phantom V Fold. At saka yung form factor niya kasi nagiging tablet siya. Well, eto naman, yung form factor niya, nagiging malinggit siya. Uy guys ha, huwag niyong minamaliit yung harap na yan kasi alam niyo kung bakit? Pwede kayong mag-vlog dyan. Pwede niyong gamitin yan as a form of vlogging kasi front-facing camera na rin yan. Teka, sandali ah. Oh, di ba? Front-facing camera at pwede na ako mag-vlog. Ayan, oh, di ba? Tapos ganun din, gesture, gesture din. Hello, oh, di ba? Oh, ay, sandali. <laughs> Oh, pwede mo na ring masayla, pwede mo na ring masay. Sorry ha, nag-autofocus talaga kasi nakapokus sa face ko eh. Kaya ayan, tuwang-tuwa ako sa kanya. So pagka nasa isang lugar ka na medyo mahiyain ka, kahit alam niyo namang makapal na mukha ng lola, eh pwede mong simplihan, di ba? <laughs> Kasi hindi nila akalain na nagva-vlog ka pero nakaganyan ka lang. Lahat ng pwedeng magawa dito sa looban, pwede mo nang halos magawa dito sa labasan. Kaya lang, minsan, di ba, eh kailangan medyo buksan mo na talaga siya at hindi naman na nakakatakot yung loob niya. Dahil ang dami nagsasabi na napakatibay daw talaga ngayon nitong pinaka-plastic na to sa loob. Aside from pinalagyan ko na kagad siya ng jelly protection. Dahil itong plastic na nito, napaka-improve na daw to kaysa doon. Biruin mo, 1, 2, 3, 4, 5, and then 6 ito. Kaya sabi ko, it's time for me to buy this kind of, ano, this form. Kasi yung 5 pa lang, napaka-positive na ng mga review na ng mga napanood ko. Ito hindi ko pa pinanood kasi nga gusto ko very honest yung review ko. Natutuwa ako dito kasi this phone is made for vlogging. Why? Hindi mo na kailangan ng ano, stand. <laughs> Kasi pag magva-vlog ka, kahit ganyan na lang, pwede na, di ba? O, try natin ha. So ito na isa pinaka nakakatuwa. Hindi ko i-discuss sa inyo yung mga specs, etc., etc. I-discuss ko sa inyo yung very functional siya para sa akin. Kasi for example, nakasimpleng ganyan ka lang. So pagka nag-video ka, ayan o. So nandun sa likod yung camera, di ba? So press natin yung play, yung record. And then, halimbawa, katulad dati, dun sa mga ano ko, sa mga cellphone ko, halimbawa nagre-record siya, eh kailangan kong iharap yung camera sa akin, di ba? Yung ibang cellphone, ang gagawin mo, papatayin mo muna, ita-transfer mo sa kabilang camera, sa rear camera or sa front camera, bago mo itutuloy ulit. Eh di, hassle pa sa pag-edit-edit. Now this time, hindi na.
Automatic na. I-transfer mo na lang at ayan, makikita naman ngayon yung dito sa front-facing camera. Kaya why hassle na? Ayan o, para mapatunayan kasi, ayan o, ako. Di ba? Why hassle na? Dire-diretso yung pagva-vlog mo, continuous na. Why editing, editing na? Kasi dyan ako lagi nahihirapan eh. Although meron akong Osmo Pocket na pwedeng umikot-ikot, hindi ko naman laging madala yun. Kasi ewan ko ba bakit gano'n, sikat na ata yung form factor na yon. Nasisita ako ng mga gwardiya. <laughs> Kapag dala-dala ko yan, tapos nagagaganon-ganon ako, nasisita talaga ako ng mga gwardiya. Alam nilang camera yon. Unlike yung pag-cellphone, medyo hindi ka masisita kasi okay-okay lang kasi cellphone siya eh, kaya hindi sila masyadong aware. Pero kapag yung talagang naka-digital cam ka, grabe sila, no, makasita, wagas. Kala mo naman, eh, hold-upper ang lola, itsura ko hold-upper. Tapos aside from that, alam nyo, di ba, kapag kaganyan ka, nagva-vlog-vlog ka, tapos ganyan-ganyan ka, di ba, medyo unstable yung vlogging mo. Teka, sandali, ayan. Unstable yung vlogging mo kasi, alam mo, yung pagkakagrip mo sa camera, di ba? Kaya nga, di ba, yung mga dati nating video recorder, nakaganon eh. Kahit na yung sa mga gumagawa ng film, talagang nakaganon dito, di ba? Now, this time, pwede mo nang gawin ulit yun. Kasi, pwede mo siyang i-fold ng ganyan, tapos, yan, ganyan ka na ngayon. Ayan, ayun siya, oh, yun, oh, oh. Tapos, habang nagvi-video ka dong, ay nako, <clears throat> may mga option siya. Pwede mo siyang, ano, yung tawag nito, yung, ang tawag dyan, i-zoom. Teka, bakit ganun? Can zoom in a, ay, sorry, nakabaliktad pala. Nakapaloob pala. Dito, hindi ka pwede mag-zoom kasi nasa mukha mo na yan eh. Pwede ka lang mag-zoom sa pag nasa likod. Yan. Ito, oh, lumilitaw to, oh. So, ayan, ito. So, pwede ka na mag-zoom dyan. Di ba? Pwede mo lang i-zoom-zoom yan. So, wala nang problema. Dire-diretso ang pagbablogging mo do. Ngayon ako, Diyos ko, day. Ang galing-galing. Kaya tuwan-tuwa ako dito. Sobrang minahal ko siya. <laughs> Teka, meron pa ako mga ibang gusto sabihin sa inyo. Kaya lang, Diyos ko, dire-diretso nagsalita, Lola. Pahinga lang sandali. Sorry, medyo inatake na ng hika, <laughs> Lola. Naramdaman ko kaya tinigil ko muna. Tapos ngayon, pag-usapan naman natin. Ang medyo may mga something lang siya na iba pang features na nagustuhan ko rin. Unang-una na, may secure folder siya. Kapag ka ang mga video files mo may something na sensitive, halimbawa, kasi mamaya makuha ng ibang tao, halimbawa, yung mga family mo, ganyan, yung mga mukha nila, syempre nandoon, pwede mong itago lahat yan sa secure folder. Although yung iba namang cellphone may secure folder din, pero at least kahit papano, since vlogging phone nga siya, eh nandoon pa rin siya. Aside from that, meron pa rin naman siya yung mga, ewan ko kung sino gumagamit ng Bixby. Kasi ako hindi ako gumagamit nun eh. Si Google lang medyo trusted ko eh. Kaya nag-google ako. Pero may AI ito, guys. This time, may AI siya. Tuwan-tuwa ako sa AI nito. Kasi halimbawa, may photo ka. Teka. Halimbawa, may photo ka. Yung photo mo, marami ka nang pwedeng i-edit, guys. Halimbawa, ito. Ay, video pala yan. Sorry. <laughs> Hanap tayo ng photo na medyo okay. Yan, halimbawa yan. O, yung photo ko. Diba? Marami pwedeng gawin dyan. Ito, oh. Ipipindutin mo lang yung tatlong star na yon. Yan. Papasok siya ngayon. Turn off process data only on device. Okay. Papasok ngayon siya sa AI. Pagka nag-AI ka, marami siyang pwede kang gawin. For example, Teka, sandali. May setting kasi na kailangan ko i-turn off. Ayan. For example, pwede mong tanggalin yung aso. Bibilugan mo lang yung aso, matatanggal na yon. Pakita ko sa inyo, ha. Si Hachiko yan eh. Tapos, ipupush mo lang yung generate. Binilugan ko lang siya, push mo yung generate. Yan, nagge-generate na yan. Nakadepende kasi sa bilis ng internet mo. Teka. Ayun, ayun, ayun. Oh, AI generate. Ayan, nagge-generate na siya. Oh. So, pagtapos niya mag-generate, gagawa niya na yan ng ano, ano ba tong... <laughs> Sorry, medyo nagwawala yung video. Sandali lang. Okay guys, tingnan nyo, nawala na si Hachiko, o, di ba? O, nag-add sila ng parang kaduktong na unan kanina, di ba? Binuksan ko na rin yung ilaw dito kasi medyo nagwawala nga yung camera ni Phantom V Fold. Pangit kasi ng konti yung camera nito sa loob. Eh, hindi ko naman ginamit yun sa labas. But anyway, at least napakita ko sa inyo. Tapos, yung pinakalimbawa, halimbawa yung magkukuha kayo ng notes. Teka, punta tayo sa notes. Sandali. Pasensya na, ha? Old, old style na pag-vlog to. Actually, hindi naman talaga ako tech vlog eh. Ayan, not now. Tapos, no. Halimbawa, ito. Ayan, di, magsusulat ka dyan. Kahit ano lang, sulat mo lang kahit ano. Lagyan mo ng ano, halimbawa, magsulat ka dyan ng kahit, teka, add tayo. Wait lang ha. Ayan o, nagsulat lang ako ng ganyan. Tapos kahit ano lang, halimbawa, ganyan, lagyan natin ng ganon. Tapos lagyan natin ng ganon, lagyan natin ng ganon. Tapos ipa-AI mo yan. Pwede nating ipa-AI yan. Teka, sandali ha. Ay. Paano na nga ba yun? <laughs> Nakalimutan ko na. Sandali lang. Tanga-tanga lola, ito pala ito oh. Ayan. <laughs> Sketch to image ang nakalagay eh. Ayan. Trace around the drawing you want to transform. So, i-trace natin siya. Ganun din. Yung star-star din. Tapos ititrace mo siya. Tapos pwede ka mag-generate. Ayan, oh. Pag nag-generate ka, yung kalokohan mong drawing na yan, lalagyan niya ngayon ng art style. Iba-iba. Oh! <laughs> Naging artist. Alam niyo, may ginawa ko ditong kalokohan. May ginawa akong kalokohan dito, promise. <laughs> Ito, oh. <laughs> Teka, i-ano ko ha, tingnan natin ha. Nakita niyo naman na, di ba? Baka kasi machenes na naman ako eh. Alam niyo na. Ayan, i-generate natin. Try lang natin kalokohan ng lola ha. <laughs> Tingnan natin kung anong kalalabasan. Kasi nung pag-post ko, panay kalokohan ako. <laughs> Naging baril. <laughs> Alam nyo, si AI hindi bastos. <laughs> Hindi siya masyadong green ano-minded. <laughs> Pag nagdo-drawing ka ng yung mga kalokohan, binabago niya, tinatanggal niya sa pagka-green. Tapos pwede mo, <laughs> tanggalin na natin yan. <laughs> Tapos actually, ano ba yung pinakamukha mo, i-edit mo, pwede na rin. Tingnan mo ha, sa gallery, ang galing. Ano ba yung mukha, hanap tayo yung face ko lang. Ayan, ito, ito, ito. Yan. Yan, di ba ganyan? Oh, pwede na nating i-edit yan. Gagawin natin, ano natin sa AI. Yan. Magpa-generate tayo ha sa AI. Sandali lang. Ayan oh, meron siyang, ay, ano ba yan? Wait lang.
Ayan o, meron siyang comic, meron siyang 3D cartoons, marami, marami kang mapagpipilian. So, try natin tong comics ha. Bukod dun sa pinaka ano, comics, minsan may sub pa. Kaya lang, ewan ko pa paano ko nagawa yun, nakakalimutan ko na eh. Pero parang gusto ko nitong comics, i-generate natin siya ha. Ayan. So, nakakatuwa talaga yung AI. May iba pang pwedeng i-AI dito. Hindi ko na i-discuss lahat. Basta sinasabi ko sa inyo kung ano, oh, ang gwapo ko na. <laughs> Ang gwapo ko naman. Grabe, ang pinagwapo niya ako ng todo, guys. <laughs> Hindi nakikita, nakakaasar. Oh, ay, ayaw makita. Teka, sa post ko tapos na para makita yung drone. Ayan, guys. Oh. <laughs> Ako ba yan? Andali ah. Parang unfair. Parang ang gwapo, imbis na maganda. Kasi discard natin yan. Masama ang loob ko. <laughs> Masama talaga ang loob ko. Grabe. Oh, i-3D cartoons na lang natin ha. Try natin sa 3D cartoons. <laughs> Gwapo. <laughs> Gwapo ba, Lola? Naku, pag nakita niyo yung kabataan ng Lola, baka maloko. Ay! <laughs> Ay, naku po, Diyos ko, day. Hindi makatarungan, sorry. Pero marami siyang ganun. Pero yung, halimbawa, ito, pwede mo rin naman yung ibahin na, halimbawa, kanyan, di ba? Pwedeng meron dito na, dito sa sketch. Wait lang, ha. May nagawa ko dati na pwede siyang bago-baguhin. Marami siyang klase. Sa edit din. Dali lang. Ito munang sketch, tignan natin, ha? Baka naman maging kamukha ko na kasi, ano ba yan? Hindi naman, ano ba? <laughs> Parang hindi ko naman tanggap. Minsan maganda ang gawa niya, minsan hindi. Alam mo yon, dito sa edit, alam nyo, pagka pumunta ka sa edit, tapos may AI din dyan eh, pumunta ka dito, oh, parang may filter siya nakakaiba. Ito, oh, itong styles, yan, oh, halimbawa, ito original. Tapos ayan, oh, tingnan niyo, oh, naiiba-iba rin siya. So, may pinaka-paborito ako dito eh. May pinaka-paborito. Pero marami rin siyang ganito. Tapos marami rin siyang sticker. So, sa mga nagva-vlog at saka sa mga content creator, napakagandang solution niya dahil mai-upload mo na kaagad ng dire-diretso. Yan, tanggalin na natin yan kasi sa editing function lang yan eh. May isa ako nagustuhan pa. Alam nyo, kapag halimbawa may tumawag sa inyo, eh, alam nyo, usong-uso ngayon yung ano, yung caller na scam-scam ganon. Pag may tumawag sa inyo, kahit nakatupi ko cellphone nyo, may AI doon. Pag tinawagan kayo, may pipindutin kayo doon. Tapos imbis na magsalita kayo, pwede nyo i-text yung isasagot nyo. Pero naririnig nyo siya, pwede nyo i-text yung sasagot nyo. Tapos yung cellphone nyo ang magsasalita. Pero robot ang tunog. Para at least, hindi nila malalaman na talagang tao yung kausap nila. At pwede mo doong i-verify o pwede mo sabihin sa kanila kung anong gusto mo pagawa sa kanila para kausapin mo sila ng maayos. For example, don't call me, text me, parang ganon, di ba? Para at least hindi masyadong annoying. Eh, may mga free formatted naman na mga replies na eh. Madali, pindot ka na lang pindot, kaya hindi ka na rin masyadong magta-type-type. Kahit na nakabukas to, pwede rin naman. May mga ganon din. Tapos pipindutin mo lang siya, tapos ang sasagot na yung cellphone mo as robot. Well, at least safe ka. May mga iba pa siyang features na napakaganda, pero discuss naman natin ngayon yung kung bakit ko rin siya sa binili, yung form factor niya.
Kasi nga, ang tibay-tibay niya na. Alam nyo ba na naka-Victus-Victus daw to, sabi? Victus 2 ata. So, ibig sabihin, yung dati kong cellphone, naka-Victus 1. Itong Phantom ko, naka-Victus. Ito, naka-Victus 2. Itong Phantom ko nga, napakatibay na. Kasi sino pa kaya itong Victus Victus na to? Tapos, nagustuhan ko yung color niya. Tingnan niyo naman, oh, cutesy-cutesy. At least, itong kulay na to, pwedeng female, pwedeng, wala siyang ano, kumbaga, walang gender identity. Kaya nagustuhan ko siya, pero gusto ko talaga yung black. Kaya lang, yung black at saka yung orange, exclusive lang pag umorder ka sa Samsung. Tapos, hindi siya nakikitaan ng mga fingerprints kasi matte finish siya. Even dito sa side, hindi siya fingerprint, ano, parang hindi nakikita yung mga fingerprints sa kanya. Ganon din tong Phantom V Fold na to. Kaya ko siya nagustuhan kasi yung mga sistema niya naka-matte at saka naka-leather to. Ito naman naka-matte everything. Tapos meron na itong wireless charging. Kaya very easy na. Minsan, bawa, pwede rin to sa MagSafe. Actually, yung binili kong case sa kanya, may MagSafe na. Ngayon, merong mga nabibiling high-end na magnet na pwedeng gamitin mo na as parang attachment sa kanya kapag magva-vlog ka. At the same time, nagcha-charge na rin siya. Alam niyo yon? Kaya lang, o-order pa lang ako, kaya hindi ko mapakita sa inyo. Yung tipong nakaganyan siya, o tapos pwede rin nakatupi, pwede rin siya nakaunat na ganito, MagSafe siya kasi MagSafe ready na ito. Although, bago ang lola sa MagSafe, eh, siguro ang dami nyo ng iPhone kasi ang Apple na ginagamit ko is iPad lang. Meron akong M1, pero the rest of the cellphone, last year, dapat bibili ako ng iPhone 15 Pro. Kaya lang, upon testing, medyo hindi ko nagustuhan kasi ang bilis talaga uminit. Kaya ang nabili ko, itong ano, itong Phantom V Fold, which is hindi ko pinagsisihan kasi mahal ko na rin itong Phantom V Fold na to. So, eto, mas lalo ko siyang mamahalin kasi because of its form factor at saka usability sa pagva-vlog. Anyway, guys, hindi tech savvy ba ang lola? Oo, tech savvy pero hindi ako tech ano, <laughs> hindi ako tech vlogger. <laughs> Hindi ako nag-ano tech reviewer. Pero sinabi ko lang sa inyo mga gusto kong sabihin about dito sa ating Samsung Z Flip, which is highly recommended ko kung may datong rin lang naman kayo at kung vlogger kayo, ang dami-dami yung magagawa dito. Anyway, sana may napaliwanag ako sa inyong maayos. Hindi ko na i-discuss yung mga specs-specs niya. Diyos ko, wala tayong masyadong alam dyan. Ang alam ko lang yung, alam niyo, pag matanda, di ba? Ang unang hinahanap, yung tibay. And then yung natural, yung functionality niya dahil nagva-vlog nga rin ng lola. Tapos, yung mga nakakatuwang bagay na pwedeng gawin sa kanya. Yun lang yung tech review ko. I'm sorry, pero pagdating sa gaming, wala tayong alam dyan. Hindi ako nag-games. Ang games na nilaro ko yung coins lang at saka yung Ni no Kuni. Tinigil ko rin kagad, di naman ako kumita. <laughs> At saka wala talaga akong K para sa mga ganon. Pero at least may nasabi ako tungkol dito. Okay, maraming maraming salamat. If you like this kind of video, malay nyo, makabili pa ulit ang lola ng bago niyang cellphone. Eh, please do like, share, and subscribe to your lola's channel. And hit that notification button para just in case na may update ako tungkol dito. Malay nyo, makapag-update pa ako. Malay nyo, may mga matutunan pa ako, di ba? Hindi nyo masasabi. And if you are sa mga iba pang platform, it's still your Lola with an H, Lolah Bong Lim here saying na, naku, mahal na mahal ko to. Promise. Gustong, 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 gusto ko siya. Especially sa vlogging. Okay, maraming maraming salamat.